Andito si Ban, oh, ito. Buti pa siya may huli. Ba, ano yan, Ban?
Ah, pawikan po.
Chinese softshell turtle.
Opo.
Ang sabit niya ay nasa malamangan dito.
Nalumod po eh.
<laughs> Hmm.
<laughs> Andito po yung tilapia eh, oh.
Oh, ayan. Hmm. Congratulations, Ban. Buti ka pa may nahuli. <laughs> Kami wala. <laughs> Igat Hunting Day number four, Ban. As usual, kasama ko ulit si Ban Henry Pascual.
Ayun.
Dito sa Barangay Ilasan. Tayabas naman tayo. Tayabas, Quezon. Ang ilog na pupuntahan natin,
Tayabas City.
Oo, Ilasan.
Ilasan.
Dumaka River.
Dumaka River.
Ayan.
At bihira daw mahulihan ng palos dito dahil karamihan, pagong ba ang nahuli?
Mm, pagong.
Ba.
Sumuko na yung mga nakakawil.
<laughs> Sumuko na raw ang mga mamamalos dito dahil laging laging palo, ah, laging uh, pagong ang nahuli.
Nag-aaksaya ng hipon. <laughs>
Nangyayari nawa tayo naman eh. Hindi naman na sinasabing huwag makahuli ng pagong pero may mahuling palos ano.
Oo, opo.
So galing tayo ng highway, lakad na tayo. Ito. Palayan na itong babaybayin natin. Siguro mga kalahating oras na lakad, then bago natin marating yung spot na pagkakawilan natin. Ilasan River dito sa Tayabas, Quezon. Another igat hunting spot na pinuntahan natin. At hindi ko alam kung dito tayo papalarin. Oo. Sana mahulihan natin ito. Ang gaganda ng mga spot dito, mga layon nila. Ayan oh. Malalawak. Maganda ito. Sana may mahuli tayo dito maganda-gandang. Ayan. Ganda. Hanggang dun. Survey muna tayo. Doon tayo sa baba magkakana. Pag nakita na natin yung mga spot, saka natin simulang ilagay yung mga kawil natin. Oops. Unang kawil. Tinali ko lang dito sa sanga. Overhead. Tapos ito, napakababaw lang nito. Mababaw lang. Pero ang katabi niya bato. Number seven. Ay. Good morning. Ikalawang gabi namin, ikalawang araw dito sa Tayabas, Quezon. Dito sa Barangay Ilisan. Napakalamig.
Nakailang doble na akong damit. At umuulan pa. Pero napakasarap ng tulog dito. Sarap. Ang ilog nasa baba. Ang ating kawil andun. So kagabi, nakapagkana ako ng uh, labing lima lang. Tatatlo ang layon dito, medyo maliliit lang. Pero hindi ko alam kung makakahuli tayo. Sana itong huling gabi natin, huling araw dito sa Quezon, pipihita tayo mamayang tanghali. Balik na tayo ng Laguna. Sana makahuli. Magpapapa, yung mga kasama natin, papainit lang, magluluto ng maalmusal. And then maya maya, lulusong na tayo, mamandaw. Wala pa tayong huli dito sa Quezon. Sana ito pang-apat na araw, makabawi tayo. Okay, so let's go. Inisin ko lang aking tent. Inisin ko lang. At uh, umuulan na naman. Masarap. Masarap tumapat sa apoy. Maginaw. <laughs> Teka, ano yan Kuya Marin lalagay mo?
Yung ano, yung itlog ng Chinese of turtle.
Itlog?
Oo.
Kasama mo dyan?
Oo. Chinese of turtle.
Oo. Oh, nilagang itlog.
Itlog!
Itlog ng Chinese Offshore Turtle.
Anim!
Kaso hindi ko pa rin nakuha yung pang master na kawil.
Okay, na nahuli mo? Hmm?
Maganda pa rin, oh. Maganda pa rin.
May nahuli ka?
Maganda na rin.
Yung pawikan no. Ah.
Okay, payat eh.
Pawikan?
Opo. Ah.
Puro pawikan ah. Kay Ban, pawikan. Sa'yo pawikan.
Ano po mo isa, sinabid lang.
Kinakabahan ako sa aking kawil ah. Baka puro pawikan din. <laughs> Kinakabahan na ako ah.
May masarap daw naman magluto sa ng pawikan si...
Walang yan.
Si...
Hintayin lang natin makalmusal tayo at lulusong na rin tayo. Mm-hmm. Ah. Kain na tayo. Eh, kain na tayo.
Kain.
Kain tayo.
Manganta na.
Manganta na.
Kain tayo.
Kain tayo.
Bira sa syudad dito.
Kain na tayo. <laughs>
Hmm.
Stop.
Almusal bundok ka rin.
Okay na, let's go. Pantaw na tayo.
Yung ating malaki kawel.
Ingata. Ba, dyan na tatlo.
Opo.
Yan ang magandang pamain eh. Yan, yung mga sizes na gustong-gusto ko.
Ah, mga ganito po.
Oo, yan ang magandang pamain. Karpa.
Wala. Wala rin. Sa dalawa. Puntahan natin. Panglima ito. Wala rin. Buhay pa ang tilapia. Wala rin. Wala rin pain. Ito ang susunod natin. Wala rin ito. Mga pain ko, wala, ubos lahat. Pero walang huli. Nagtataka. Wala rin. Walang stress struggle. Ay, wala. Hindi ko alam ano nangyari dito. Wala tayong mahuli kahit isa. Wala naman pain. Dito natatapos ang ating adventure dito sa Ilasan River sa ba Tayabas, Quezon. At muli, Ban, inalat tayo ngayon pero isa lang naman yun sa ano eh, sa uh, hinahanap natin tuwing may adventure tayo.
Opo.
Si Van nga pala, siya yung nag-invite sa akin dito at uh, follow niyo yung kanyang Facebook page. Van, ano nga yung Facebook mo?
Van Henrik Pascual lang po.
Oh, tubong Tayabas talaga sila.
<laughs>
So, chinat niya ako. Sabi ko, sige, puntahan ko ang lugar mo.
Mm.
Kaya lang, uh, hindi lang tayo pinalad. Siguro sa ibang pagkakataon, Van, babalikan kita.
Opo. Bawi po tayo. Opo.
At muli, maraming maraming salamat.
Opo.
<laughs> Salamat na hindi tayo nakahuli, pero may bago naman tayong kaibigan.
Opo. Ayun.
Ah, Loben, babalik tayo. Ah, okay, Mar?
Ayan.
Oo ba naman?
Kuya Mar pa.
<laughs> So hanggang dito na lang.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless.